Alam kong sasakyan ang ginamaneho mo kasi ngaya nga magkuha ka ng lisensya, mapalo kita ngayon ha. Alam nga naman kabayo. Ngayon, araw-araw, karang kada oras, merong nadidisgrasya sa daan. Karamihan ng madidisgrasya pa naman, wala pa lisensya. Ikaw, okay-okay lang, kay bata-bata ka pa, ewan ko lang dito. Eh parang feeling ko matagal na ito nagmamaneho, ngayon lang kukuha ng lisensya. Tama? O sige, ito yung tanong natin ha. Maiiwasan at mababawasan ang mga aksidente sa kalsada kung letter A, hindi binabaliwala ng mga driver ang mga senyas pantrapiko na naroroon sa mga partikular na lugar. O letter B, ganap na binabaliwala ng mga driver ang mga senyas pantrapiko na naroroon sa mga partikular na lugar. Or letter C, hindi pinapansin ng mga driver ang mga senyas pantrapiko sa mga partikular na lugar. O, bago sumagot, shoutout po muna tayo kay Lawrence Demos Heraldo ng Sebaste Antique, kay William VFlor Marzado ng Valencia City, Bukidnon, at kay John Rey Villegas ng Kauran, Ampatuan, Maguindanao del Sur. O tama, may mga touchscreen man kayo na cellphone, pasyalan nyo naman si pareng Google, mag-check yung mga bagong batas, meron ba? Kasi baka yung tinuro sa atin ng tatay natin, eh yun yung batas noon pang nagasimula pa siya mag-drive.